Guys, oh. Grabe, oh. Dapa lahat. Dapa. Matagal ito, matagal ang recovery nito. Dito sa Agno, ito yung ano, magandang daan eh. Na straight na straight siya, tapos maliwanag. Ang kabilaan solar light. Ito yun. Dito sa Agno, sa Bangan Uda, Santo Rosario. Papakita ko sa inyo guys ah, kasi hindi ko na-play yung ano. Hindi ko na-play yung, yung video guys. Oh. Nagkaroon siya ng dagat sa magkabilaan. <laughs> Oh my God. Mayroon siguro signal dito kasi dito sila nagtatatawag eh. Hmm.
Nangyari dito? <laughs> Wala. Naging ano na to ah. Puro putol. Puro tumba na kahoy. Makita mo dito.
Wasak ang barangay Buboy.
<laughs> Oh?
Guys, mas wasak sila.
Oo nga. Hmm. Ayan oh.
Awan father ta, oh.
Nawala. Uy, may buko oh. May buko. Sira yung mga kuryente guys oh. Ay, nawala yung... May bubong ba dati to?
Pa?
May bubong?
Opo.
Nawala.
Ay, itong court po, wala.
Ay, wala. <laughs> Sira-sira yung mga kuryente guys. Matagal, matagal ang recovery nito. Isang buwan. Kung kaya ng isang buwan. Slow down, slow down. What happened guys? Oh, ay grabe. Kita mo talaga yung bakas ng hmm? Grabe. So, ganun talaga. Parehas. Parehas ang agno sa La Union. Parehas yung pinsala.
Problema kasi nakakabuelo yung hangin sa dagat. Kasi ito kasi tabing dagat na eh. Hmm.
Okay.
Hmm.
<laughs> Astig.
<laughs> Pinicturan mo sana ako dito ah.
<laughs> Wala po storage. Maya pag-uwi.
Ay, gabi na yan.
Pwede.
So lagay natin, welcome Buboy, ganun. So ongoing clearing guys oh. Wala, pati yung ano. Mhm. Ongoing pa yung clearing pala dito. Clearing operation ng Agno guys oh. Hindi pa siya nakiklear masyado.